Kumbaga, tinusok ka na sa dibdib ng palasok. Pero hindi mo kayang bunutin yung, yung palasok na yun.
Ah.
Kasi nakatarak na doon. Meron pa rin palang nasasabi. Kahit nagpapakabuti ka pa. Sorry. Wala naman akong ginagawa. Ikasasama ng pamilya. Wala, may nasasabi pa rin.
Ito na ang ating pangalawang araw dito po sa paggawa po ng tindahan po ni Nanay Bless at ni Ate Bel. Ah, maraming maraming salamat po muli sa ating uh, mga poging kaTechram team. Yan, salamat, salamat. At uh, simulan na po natin. Kumusta, Kuya Teklito?
Ah, tatapusin po namin yung tindahan po ni Nanay Bless.
Pero kung tatanungin ho kayo, Nanay, inayos ho natin yung bahay nyo o yung tindahan?
Yung pinipili ko kasi tindang, dahil nga ito nga yung nag-aaral ko.
O, di ba po?
Para mapapaikot mo yung ano, di ba?
Mm.
O pag wala akong trabaho, makakakuha ka doon, may abono mo. Gaya niyan, yung sweldo ko, buwanan. Makakakuha ko doon, may tatapal ko naman yung sasahurin ko. Kasi college na yan eh. Andyan na ako, nakapokus na eh. Kaya kailangan gampanan na. Kaysa babali ako sa amo ko, eh yan, tatapal-tapal ko na lang yung ano.
Ah.
Pero ako nagpapasalamat ha. Mga nag-ano, abot ano.
Mm. <laughs> Si Nanay naman, oh.
<laughs> Abot langit. <laughs>
Nay, may tatanong po ako. Yung gusto niyong i-open sa akin nung isang araw, kumusta po?
Eh, ano muna, medyo I-ano ko rin yan bandang huli. I-air natin yan.
Ah.
Kasi noon pa ako talaga nasa dibdib ko yan eh.
Hmm.
Noon pa akong gusto ko ilabas yan eh. Kaya lang hindi ko mailabas. Para sasabog na nga eh.
Hmm.
Kaya lang, iniisip kong maigi kung yung bang walang masaktan, walang ano.
Hmm.
Kasi alam ko kapag sinabi ko yun, alam ko may masasaktan. Buhay pa yung asawa ko eh.
Hmm.
Inikimkim ko na yan eh. Pero si Bel na sinabi ko na sa kanya,
Ano pong sabi niya?
pabayaan ko na lang daw.
Hmm.
Para tahimik na lang. Pero hindi eh. Kailangan ilabas mo yun eh, di ba?
Hmm.
Parang sobrang pagyura kasi. Ilalabas ko rin.
Grabe naman, Nay. Masyado. Tayo po kayo.
I, i, ilalabas ko rin.
Pahag po ako. Hmm?
Bandang huli.
Um, hug po ako. Hug, hug. Opo.
Napakasakit. Wala akong mapagsabihan. Si Bel, naiintindihan ako na. Pero, masakit.
Hmm.
Meron pa rin palang nasasabi. Kahit nagpapakabuti ka pa. Grabe. Talagang
Mm.
napakasakit. Hindi gumagawa ka ng mabuti. May nasasabi pa rin.
Mm.
Pamilya yan ng asawa ko. Ano.
Mm.
Yun, namatay yung asawa ko. Hindi rin, hindi ko rin nasabi. Kasi sabi niya, huwag ko nang ano yun. Pero dadating din araw, masasabi ko rin sa kanya.
Mm.
Pero, masakit eh. Inurakan din yung katao ko.
Mm.
Wala naman akong ginagawa. Ikasasama ng pamilya. Wala, may nasasabi pa rin.
So hindi niyo pa ho talaga napatawad ng lubusan.
Hindi pa.
Hmm.
Hindi ko.
Pero nanay, di ba sabi ng ating Diyos, tayo ay uh, magpatawad, magpakumbaba.
Andun na nga tayo, pero mat- matindi kasi yung nagawa. Kaya hanggang ngayon, siguro bandang huli kung ano. Kumbaga, tinusok ka na sa dibdib ng palasok. Pero hindi mo kayang bunutin yung, yung palasok na yun.
Ah.
Kasi nakatarak na doon.
Mm.
Napakahirap.
Dalawa yan eh. Dalawa silang nagkamali sa akin. Pero yung isa humingi na ng tawad.
Napatawad niyo na po?
Hindi pa rin.
Ah.
Hindi ko, hindi ko pa kaya eh.
Siguro nanay, para mas lubos nating uh, mapalaya yung ating puso, mailabas po lahat ng ano, yung mga sakit, yung puot sa puso natin eh. Kailangan muna natin magpatawad.
Siguro pagdating ng panahon, baka, pero ngayon, hindi, masakit pa eh. Walang kasing sakit yung itinarak nila eh. Hindi pa eh.
Mm.
Sariwa pa hanggang ngayon.
Ilang taon na po yun? Sobrang tagal na po eh. Grade, grade two, grade four pa lang ho siya.
Four seven. Grade four seven.
Ganun na ho ang dinadala niyong sakit. So tuwing naalala niyo nanay, talagang sobrang ano talaga.
Sobre.
Mm.
Sobre.
Pagka ano na lang po, kung gusto niyo lang i-open at maging aral po sa iba, no?
<clears throat>
At marami pong proud sa inyo, nanay. Marami pong nagmamahal sa inyo, no? Tutulungan ko po kayo na mawala po sa puso niyo yung lahat ng sakit puot, no?
Ah, na rin.
Pupunuin po natin ng pagmamahal yan, nanay, no?
Sana.
Salamat, nay, no?
Oo. Kain muna tayo.
Sige, nay. Ay, kain na muna kayo pala.
Hindi, mag-ano pa ako, magpiprito pa ako.
Oh, sige po. Tignan ko muna to, nay, ha?
Ah, sige, sige.
Wait lang po, nay.
Ah.
Sipag naman ng, pag naman ng Nanay Bless ko. <laughs>
Nagugulat ako sa'yo.
Nay,
Kumain ka na ng ano.
okay, nanay, busog pa ho ako. Makita ko lang ho kayo, busog na po ako. Kung matanong ko kayo, ano yung gusto nyong regalo nyo sa akin?
Regalo niya sa akin, pagpapasalamat.
Hindi ho, hindi ho yung ganyan.
Buong puso.
Kung bagay, kung bagay, ano pong gusto nyong ireregalo ko sa inyo?
Bagay.
Wag lang bahay, ha?
Hindi, wala, hindi ko yun ano yun kasi
<laughs> Sa, sa ngayon, nanay, hindi ko kaya yon. Pero kung kayo po yung matanong ko, ano po yung gusto nyong regalo nyo?
wala na akong mahihiling. Ito na, okay na ito.
Si nanay naman. Hindi, si, kumari ho dito sa loob ng bahay, ano pong gusto nyo sa loob?
Malaking bagay na to. Sa loob.
Mm-mm. Gamit po. Ano pong gusto nyo dito sa loob?
Wala na akong mahihiling.
Hmm?
Ha? Okay na. Ayos na.
Pero tignan ko lang po, isang tingin na.
Sige, tingnan mo.
Wait lang po, nanay. Hmm. <laughs> So, searching, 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 searching. O sige, Nay, alam ko na.
Anong alam mo na?
<laughs>
Ah! Baka kung ano na naman yan, ha?
Basta, basta surprise na lang.
Uy!
Nakita ko na po.
Anong nakita? Kahit wala na, ayos na.
Hindi, nanay. Ano lang yun, para pagka yung nandiyan kayo sa loob, nakikita niyo po ako.
Ah?
Surprise na lang po yun, nanay, ha?
Sige, sige pa yan.
Ah.
Wow!
Ano na ako kumay? Wala nang tuling, ika.
Ano na, nanay? Ilang sandali na lang, talagang ano na to, buo na po siya.
Buo na. Ala nang urungan yan.
Uh-huh.
Bukas okay na yan.
Dati raw sabi ni nanay, nananaginip lang siya.
Ngayon, totoo na yan, oh.
Ngayon, totoo na raw.
Oo po naman. Gusto niyo kurutin ko ho kayo?
Hindi, sinampal na nga ako ni Bel, eh. <laughs> Joke lang, anak.
<laughs>
Wala naman akong nakuha.
Ikaw naman.
Ganyan kalaki yung pagmamahal ko sa'yo.
Malaking malaki pa.
Merry Christmas, Nay.
Happy New Year.
Merry Christmas, Ate Bel.
So ayan guys, tapos na po ang ating uh, ginawang tindahan para po kay Nanay Bless, kay Ate Bel. At bukas naman po ay mamimili po kami ni Nanay.
Sa C L.
<laughs> Opo, siyempre mas mura doon. Ako'y nagpapasalamat sa kaTechram team, no? Maraming maraming salamat sa inyong uh, napakapulido, silidong paggawa. At uh, maraming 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 salamat po guys sa inyo pong wala pong sawang pagmamahal at suporta po sa channel po natin. Muli, pagpalain po tayo ng ating Diyos. Ingat po kayo lagi. Mahal po namin kayo.